I Domingo, eh, kakabsat, tuyak manen nga umay, mangiwaragawag, wenno mangilawlawag tinamanaman ti daytoy nga sursuro, sursuro nga pagayatan ti Diyos kakabsat datoy tala, daytoy nga sursuro ket haan nga naisurat iti papel wenno ah, haan lang nga uh, napidpidot ita kalsada kakabsat. Daytoy nga sursuro kakabsat, sidi ko na ti kabsat tatay, no ibagayo nga kaano kami laeng. Yung datoy nga sursuro kakabsat, isu ti kaunaan daytoy. Panunutin nyo ngamin ah, adda daytan nga lawag, awan pa'y ti langit, awan pa'y daga, awan pa'y tao. O, panunutin nyo ano, imuna, imuna kayo, wenno sino ti muna. Kabsat. Hindi ito nga sursuro kakabsat, awan ngamin ti nakaistorya, awan ti pakaistoryaan na ti anyaman nga libro. No digit di inistoryada ngem inlako da ngem haan nga kinapudno. Kabsat. Tawan ti pakabasaan, tinyaman ti dayta nga libro, awan ti pakaistoryaan dayta nga langit. No di laeng ti istorya dayta dayta nga libro Biblia iti langit, matay ka nga umuna bago madanon iti langit. Magunod mo di may kadwa nga biyag ket dayton langit. Data ti istorya na. Kabsat. Ket daytoy mga daga awan ti pakaistoryaan na. No di lang imbaga di science, uh, isu laeng datoy ijay Earth, ijay solar system. O, ijay lang nga mabasa. May katalo nga planeta. Ket isu daytoy nga daga, ket isu daytoy nga Earth. Kabsat. Awan pakaistoryaan na ti daga. Kabsat. Ket ni Ama Adan, anya ti pakaistoryaan na ti daytoy nga libro. Pinabasol na idarum. Kabsat. So ayan nga ron, adda garud ti pakaistoryaan ti intay pagbibiyagan. Kabsat, ken di maymaysa nga Diyos nga intay naggapuanan, adda garud pakaistoryaan na. Awan kabsat, daytoy lang nga sursuro iti mangilawlawag. Ijay maymaysa nga Diyos nga intay naggapuanan, ken intay pagbibiyagan. Kabsat. Ta dayjay maymaysa nga Diyos nga manakabalin iti amin, inya jay kakabsat. Isu di jay berbo. Berbo sa ubalikas bitla. Kabsat. Inya tinagbalinan na. Nagbalikas nga langit, nagbalikas nga daga, nagbalikas nga tao. Taman nakabalin nga isuna.
Kabsat. Daka di pakaistoryaan ti langit. Ket dayta nga langit isu ti naggapuanan, dayta maymaysa nga Diyos nga man nakabalin. Nga isu dayta nga lawag. Nagbalin nga daga, nagbalin nga tao. O di nagpintas ti pakaistoryaan na. Kabsat. Isu di ti naggapuanan tayo kakabsat. Ngem, haan tayo insigida nga kwa. No di kiti na idalan tayo amin. Ijay, Diyos nga nagbalin nga tao. Kakabsat, isu dayta ni Ama Adan. Ket ni Ama Adan, isu dayta ti mustra, uh, mustra iti Diyos. Wenno isu na ti, ito yun. Ah, ehemplo.
Templo. Templo ehemplo.
Ehemplo ken templo iti Diyos. Absat, tati ay ibagbagayo nga templo iti Diyos, ket dayta nga simbaan. Haan kakabsat, ti, ti templo iti Diyos, ket isu ni Ama Adan. Oh. Tata, tata manen Semana Santa, birukan da manen di Diyos, nga radyo uneg ti kuweba. O, adu manen ti mapan ti kuweba tata. Ato'y Semana Santa. Absat. Awan itakwiban kakabsat ta. Isu dayta ni Ama Adan, so isu di jay, ah, inruaren ni Ama Martiniano, isu daytoy nga sursuro kakabsat. O, isu daytoy di ni bendisyon kinyana, ijay uneg iti kuweba. Nga isu daytoy nga sursuro. Tawang garud kadatayon iti Diyos. Tawan ti panlakaammo tayo iti Diyos. Ti panlakaammo tayo iti Diyos, isu daytoy insuro iti dayta nga libro Biblia. Nga naiyanak iti Diyos, nga isu ni Jesucristo. Nga insikog ni Maria, nga sinukogan ti Espiritu, nga saan nga makita. O kasong dayta nga panangulbod da kadatayo kakabsat, panangulbod ti data nga libro. Ngem iti daytoy nga sursuro kakabsat, iti Diyos ditoy ket isu dayta lawag, ayat ken biyag. Tahan tayo nga agbiag na awan dayta nga lawag, daytoy iti pagtataudan iti datoy oxygen tayo, healthy. Kabsat, tano awan dayta nga lawag, awan dayta, adday agbiag nga tao. Kabsat, oh. O ti rabii, sipnget, data ngamin kitanda iti basol. Rabii. Ngem umang-angis tayo, uray na singit ka umang-angis tayo. O, tada ka dayta nga panakabalin iti Diyos. Kabsat. Wala tayo. Kaysa dayta nga biyag. Kabsat. Awang ngamin pakaistoryahan dayta nga biyag. Ti dayta nga libro awan. Basta lang nagbibiyag tayo lang ti dayta nga lubong. Tugor di ko na ni Ama, umang-angis ka nga di mo, di mo amo pinagang-angis mo. Agbibiyag ka nga di ka mo pinagbibiyag mo. Kabsat. O basta lata, nagsapul ka, agmalmalem iti kwarta. Tapno day gatang mo ti uh, taraon nga grasya. Kabsat.
Nga hantay ammo kakabsat, nga agbibiyag tayo babaen ti pannakabalin iti Diyos. Isu dayta langit, daga, ken ni Ama Adan. Kakabsat. Daytoy iti ilawlawag ti daytoy nga sursuro, kakabsat. O mangrugi man ti Semana Santa. Lunes Santo ni Bigat, at tata, Domingo Palaspas. Kakabsat. O kitain nyo, iti panangiulbod ti dayta nga libro manen kada tayo, ulbodan na tayo manen. Tata. Kitain nyo dayta Diyos nga imparangarang iti dayta nga libro. Kakabsat. Inan-ano data ni Jesu Cristo. O. Nga ibagayo nga isuna ket anak iti Diyos. Nga eh, dayta nga bugtong anak iti Diyos nga impagteng iti Diyos katayo tapno maisala ma. Maisalakan tayo. Wenno manu, masubot na tayo. Tintay nagbasulan. Kakabsat. Kita nyo tinaramid nyo. Kakabsat. Sudya ko na ni Ama, ti Diyos nagang-angawan nyo. Dinusa, pagkatapos madusa, ah, pinagbaklay da ti krus, nga isu pakailansaan na, hindi kanda pa'y si di ulo na, dinuyok na pa di bakrang na. Oh. Diyos garod tatta di kakabsat. Anya iti connection tayo iti dijay. Nakakoneksyon ta kayo tayo kadig ijay kini Jesu Cristo. Awan ti connection tayo kinya nakabsat. Ngem dayta nga langit, daytoy nga daga, da nakakoneksyonan tayo. Kinya maada nakakoneksyon tayo. Kabsat, dayta nga langit, dayta ti paggagapon ti bendisyon. Kabsat, isu daytoy nga biyag, isu daytoy nga healthy. Ket daytoy nga daga, isu ti paggidianan tayo. Pagbibiyagan tayo. Ket ni Ama Adan, isu ti naggapuan na daytoy nga biyag. Ket ni Ina Eva, isu ti naggapuan na daytoy nga bagi. O di nagpintas pa kay istoryahan na. Anya koneksyon tayo ken Jesu Cristo. Naggapu, naggapu, naggapu ti daytoy nga biyag, naggapu ken Jesu Cristo. Daytoy nga, bag, nga bagay, naggapu ken Jesu Cristo. So kabsat awan. Kabsat ti kinapudno na dayta nga libro. Kaya kunada, daytoy nga libro kay dagita nga naisurat, insurat dagiti propeta. Ay nangay dagita nga propeta.
Awan awan da.
Kabsat. Nika numan hanyo mo paneknekan dayta nga Diyos nga ibagbagayo iti dayta nga libro. Ngem iti daytoy nga sursuro kakabsat paneknekan. Kakabsat. So kakabsat, Agriing tayo kuman. Kakabsat. Tapno magunod tayo. Iti talna, namay, ken biyag agnanayon. Kakabsat. Awan no, tagpatingga tayo lang iti adal. Pudno hangag, hangag sarting aga nga adal. Oh, dahil nag-adal, pag-aralan na ito anak na, pamilya, pag-aralan na anak na, anak na, pag-aralan na ito anak na. Kasta, kasta, kastalatan. Kabsat. Kasla inay-ayam na tayo laeng datang libro. Kabsat. Tagsapol, biro, kap, kastalatalatan, kakabsat. Hantayo nga makapagtalnan. Oh, kabsat. Gapu iti kwarta, adda Diyosen na ti kwartanan. Gapu ti kwarta, adda ipapatay na ti pada nga tao. Gapu ti kwarta, ipakulong na ti pada nga tao. Kabsat. Gapu ti kwarta, agrigat dati nga bagi. Tatrabaho nga trabaho, kayat na bumanang, umadu kwarta na. Di nanduan mo, madamdaman, ara di ospital sunan. Oh. Tayo, eh, di ka rumay may kabsat, narsiyari ti di kalmanin. Ganat ta, di pinakariing. Oh. Di nakurang pa, di pa masapulan na. Para parti baboy di jay, oh. Tayo mo. So kakabsat, daytoy nga sursuro nga ben, so daytoy ti aldaw, iti Domingo, kin, ay Sabado kin Domingo, so di panangammo. Panangammo mi iti pakaistoryaan daytoy nga biyag, kin daytoy nga bagi. Ta daytoy nga biyag, naggapu ti ama. Daytoy nga bagi, naggapu ti ina. Isu garud nga ammoen tayo, ti ama ken ti ina. O Semana Santa. Ta daytoy sinuli nga duwa, nasan, nasantuan ken santo ken santa, so daytoy ni Ama Adan ken Ina Eva. Uh, amon tayo di pakaistoryaan na. Tapno magunod tayo, ti kahit tayo gunodin, nga biyag agnanayon. Haan nga matay daytoy nga bagi. Absat, deje iti kayat iti Diyos, pagayatan iti Diyos, kakabsat. Oh. Tadayta nga Diyos, kakabsat, so dayta ti makaammo amin kada tayo. Ngem, haan tayo met inammo no siasino kami isuna. Isugyaman tayo ti daytoy nga sursuro, kakabsat, ta ilawlawag da, dayta nga Diyos nga intay pagbibiyagan. Absat. Isu nga uren anwin nyo, kakabsat, iti basa nga basa dayta nga libro, awan ti pagkuhan na data.
Hmm. Gapu ti talino na idarum ti kinapudno. Absa. Di matalinon ti tao, na bendisyon ti talino, na idarumen ti kinapudno. Anya a kinapudno? Kaysa daytoy langit, daga, kini amadan.
Huwag mo nang pakialaman ang Huwag mo nang
Nyata.
Wag, wag mo nang pakialaman ang Bible o si Jesus.
pakialaman.
Hindi kanila inaano. Ang katuruan nyo, ang pag-usapan nyo at ibahagi nyo sa mga tao kung may naniniwala sa inyo. Isang balasubas na ugali ang manira.
Hindi namin sinisira ang Biblia. Pinapaliwanag namin ang kalamanan ng Biblia. Kung totoo ba, uh, kinukumpara namin sa aming salita at ang, ang Biblia. Kasi ang sabi ni Ama, ang Biblia ay close. Close the book. Kasi narito na ang katuruan ni Ama. So kaya nga namin, saan ka magbaba? Ibabase namin sa Biblia. Kasi yan, diyan tayo nalinlang lahat sa aklat na yan. Oh. At tungkol sa ano? Tungkol sa istorya sa isang Diyos. Kasi ang Diyos ninyo, hindi ninyo maipakita. Pero ang Diyos dito, makita. Siya ang aming kinabubuhayan. Kung yung Diyos nyo, diyan kayo nabubuhay kay Kristo, o di, diyan lang kayo. Wala kayo. Pero pinapaliwanag namin ang kalamanan ng Biblia. Kasi ang Biblia ay walang katotohanan, yan ang sabi ni Ama.
Mm.
Kaya narito itong katuruang ito, kasi ito ang itutuwid yung kamalian.
Magtutuwid. Magtutuwid.
Magtutuwid sa kamalian. Yan ang ano namin sa libro. Kaya nga maraming nalinlang na tao. Tingnan niyo ang pagkalinlang. Naghirap ang tao dahil sa pagkalinlang sa katotohanan. Oh. Naisakdal ang katotohanan. Sino ang katotohanan? Si Ama Adan. Oh. Saan nakasakdal? Diyan sa aklat na yan. Kaya nga narito itong katuruan na ito upang uh, waswasin ang kanyang pagkasakdal. Kapatid, alisin sa kaisipan ng tao ang pagkakasala ni Adan at Eva. Yan ang gusto, kagustuhan ng Diyos. Kasi doon tayo nanggaling kay Adan at Eva.
Mm. Kahit ano ba ang anuhin ninyo, ilang taon na yung aklat na yan dito sa Pilipinas? More than five hundred years na.
five hundred years.
Biro mo, may tao bang bumalik na galing langit at ipaliwanag yung langit? May tao bang namatay na at bumalik? Kasi sinasabi diyan, may pangalawang buhay. Oh, may tao ba na, may tao na bang bumalik na namatay? At uh, at isalaysay yung langit na, uh, na mayroong pangalawang buhay? So ang pinapaliwanag ng katuruang ito, mayroong buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan, hindi mamamatay ang katawan na ito.
Hindi mamamatay.
At hindi aalis ang buhay na ito sa katawan na ito. Yun ang buhay na walang hanggan. Kaya nga yan ang gusto, kagustuhan ng Diyos na maibalik yung pamumuhay ng alpa. Walang naghihirap. Ano lang ang ginawa nila? Nagpamilya. Pero kahit nabuhay sila na ma- maalwan noon, hindi pa rin nila nakilala ang Diyos. Kaya ibinindisyon, hiningi ni Ama Adan sa Diyos na makapangyarihan na may bindisyon ang talino ng tao. Noong naibindisyon ang talino ng tao, mas lalong hindi nakilala ang Diyos. Kasi ang Diyos, hindi siya nagsalita na siyak iti Diyos, siyak ti Ari, iti sa nga lubungan, kukwak dito nga lubong, haan, haan nang imbaga. No di kiti ti kayat ti Diyos, mabigbigan tayo isuna, babaen iti uh, intay panag, uh, panagsarita. Babaen ti intay panamati. Dahil ti kayat ti Diyos. Tapno mapaneknekan, nga isuna ket man nakabalin, nga isuna ket ti intay nagkapuanan. Ah, sa. Tanoy bagana nga siyak iti Diyos, ket tinalyaw mo, ket may nga dakkel nga bato, hanggang mamati.
Bagana ni Jesus. Siya iti Diyos ka na, ano?
Ah.
Ni Jesus.
Oh, data ni Jesus yo.
<laughs>
Oh. Imbagana. Ngem iti daytoy nga Diyos nga ilawlawag mi kabsat. Haan. Haan na nga imbaga. Yeah.
Sana i-apply din po natin muna sa ating sarili ang kabutihang puso or ginintuang puso at brilyante pag-isip.
Layana, Aliana.
Ah, Liana, Liana, ni ko.
Liana.
Tadi.
Ah.
Ni nagana. Ah, maraming salamat sa pakikiisa, no? Kapatid. Ah, kapatid niya, Aliana.
Yan.
Ha? Ni Liana.
Oo, yan.
Kapatid Liana, no? Ah, itong katuruan ito, ngayon mo lang marinig.
Miliana?
Oo, ngayon mo lang marinig ang katuruan na ito. Kahit nandito ka sa motherland noon, ngayon mo lang marinig. Hindi ko masabi sa iyo na magkaroon ako ng gintong puso. Hindi ko rin masabi sa iyo na ako ay magig-, ma-, magkaroon ng brilliant mind. Pero mayroon kaming brilliant mind. Oh, pero yung gin-, gintong puso, siguro baka malapit na. Pero ang kukatangag, baling balitok ta. Awan na, awan na, nagbiyak ka.
Nasahig pa lang una.
Datang kami kabsat, no? Ah, kapatid. Noon kasi, nung narito pa si Inay sa motherland, ano ang gi-, ang, ano ang ginawa ng mga tao? Ginaya lang si Inay. Hindi pinakinggan ang katuruan. Oh. Nung bumalik ang katuruan dito sa motherland, nasaan kayo? Wala na kayo. Gina, ang motherland ay ginawa nyo lang pasyalan. Oh. Kahit may naririnig kayo pero ayaw nyong makialam. Ayaw nyong maano. Bakit? Kasi baka sabi, sinabi nyo, kailan lang kayo.
That word is coming from Inay at Ama Talosig.
Hmm.
That word. Ano?
When? Pudno. Totoo. Na ito, ang salitang ito ay galing kay Ama at Inay. Oh. It, ang tanong ko lang sa iyo, sino si Inay sa iyo?
Tagapaaga.
Sino naman si Ama sa iyo? O, si Ama Martiniano, sino siya sa iyo? Si Inay, sino siya sa iyo? Inay Conchita.
<clears throat> Ay, brother, agro man. Eh, daman ti damagot ta. Di saritam ayahan kami nga maki-argue kanyam. Ayahan kami di aji gamin pudno gamitin ang uh, gamit i-apply natin kamo ang uh, sa sarili natin ang gintong puso and then brilliant mind. Uh, word coming from Inay and Ama Martin Ama Talosig. Yung Gintong puso noon, parang mas madali ko na intindihan yon. Yung brilliant mind, mabalin nga umay katoy tay palawag mo kanyami no kasano di brilliant mind.
Brilyante mabalin sangla.
Di nga iso garud nga syempre nangeg na jay masapul ti brilliant mind. Apay kasano di jay brilliant mind gamin iya.
Nalus na isip, nalus na puso.
Nalawag, nalaw, nalawag nga pagpanpanunot.
Brilliant mind?
Brilliant mind.
Nadalos nga isip.
May
Nadalos nga isip ken nal- nalinis ka puso?
ginto ang puso.
Ah, anti kahit naman nga brilliant mind, kuna na, di ngay ata nga talinom, ata talino na yun.
Matalino.
Ah, dumanon to.
Hang-hang tapan.
Ano siya? Ah, hami baga nga dagitoy nga kapanunutan, dagitoy nga kwakit, hami pagpalastog, hami pagpanagan na ajay, ah, pagyabang.
Gamitin mo daw
Ang pagpangat.
No dikit di, ilawlawag mi lang, dayjay naammoan mi kini Ama Martiniano, kini Inay Conchita. Oh, ayan niya kano.
I do there at every young age before you. I do understand everything what you are saying.
Wow. Salamat po.
Wala. So nga, ay do ko no.
I do?
Isu nga, isu nga, isu nga mayat nga umay ito'y ta adala na tayo mo ta hi, hi, babae lalaki.
Hmm. Hmm?
Tia.
Di mo mamuni ko ah.
Liana, I do there.
Ni, tala, ilang ni Janjan.
Liana Aliana.
Ninang ni Janjan?
Liana Aliana.
Why?
Tagal na ta.
Awan, da dyan, bro.
So, she should, she should understand, she should understand.
Inang ni Janjan na lang. Yung, ito ano, kapatid, ano, kasi noon,
Yeah.
Binang.
ah, ang nagpaliwanag lang ng katuruan ni Ama Martiniano noon dito sa Motherland ay si uh, Brother Mar uh, Bulalin.
Bulalin.
Hmm.
Oh. Uh, doon ko na pakinggan. Pero ito, no? Itong katuruan na ito, kapatid, ay hindi hinango sa aklat, kundi pinaliwanag ni Ama Martiniano, naniwala ako sa kay inay at kay ama dahil sa ano? Dahil sa salitang Diyos. Kapatid. So laking pasalamat ko sa Diyos na makapangyarihan, kahit nanggaling ako ng Mindanao, naparito ako dito sa Isabela, kasi uh, ito yung uh, itinuro sa akin siguro na dito ako uh, tatanda, no? O kaya dito ako mag-aral sa katuruang ito. Kung tungkol lang sa pamumuhay, tungkol lang sa paghahanapan ng pera, kahit sa Mindanao marami rin paghanapan ng pera.
Oh. Mas makwan pa doon ah, kaysa dito.
Dami ng
Eh dito eh, doon maraming nyog, maraming mais, maraming kape. Kung gusto mo maging construction, marami din construction. Oh. Pero siguro, ah, kagaya sabi ng kapatid kanina, na sinabi niya, siya ba si Cain?
Cain. Oh, hindi.
<laughs> Yung nga sabi nga ni Ama na seventy-five henerasyon na tayo. Kaya nga meron yung kasabihan na tayo ay reincarnate.
Mm. Opo.
Oh, reincarnate. Kahit ako, sa, uh, kung sabihin man nila na ano ako sa isang anak ni Adan, pero totoo, anak talaga ako ni Adan. Kasi alam ko na ang istorya. Oh, sa aklat na yan, sa Biblia, Biblia na yan, may istorya ba dyan na pina, pinatunayan, napatunayan ba na tayo ay anak ni Adan? Hindi. Wala, hindi na, hindi napatunayan sa istorya ng aklat. Pero dito sa kapaliwanagan ng katuruang ito, may palili, may paliwanag na tayo ay anak ng Diyos. Oh.
Anak ni Adan.
Tayo ay anak ni Adan at Eva.
Oh. Anak ng Diyos. Kasi hindi naman nakilala si Adan.
Yan ang, yan ang istorya ngayon dito sa Motherland. Kasi naibalik ang katuruan dito sa Motherland. Kaya ito narito uli ang katuruan.
Oh, may papaki, may pakilala na yung yung Diyos.
May pakilala ang iisang Diyos na siyang may likha na tatlong persona na siya nating kinabubuhayan.
Yung katawang tao. Oh.
Hindi lang tayo nabubuhay sa pera, kundi tayo ay nabubuhay sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ang gustong ipaalam ni Inay at Ama.
Kaya mabuhay.
Ipaalam sa bawat isa sa atin. Oh. Ikaw ba, naaral mo ba ang istorya ng iyong buhay at ang iyong katawan?
Hindi. Ninyo din. <laughs>
Kahit sabi mo, naging teacher ka dyan sa abroad. Ilang libro na ang nahawakan mo? Siyempre marami kasi kung naging teacher ka dyan. May istorya ba dyan ang ating buhay at ang ating katawan?
Oh.
Oh. Sa science meron. Ah, science ba o yung
Science din, biology.
biology?
Oh, part of science yan, biology.
Oh. Ano ang istorya ng biology? Ah, the story of the life of the animals and mammals.
Living things can
O, yun. Istorya ng animals and mammals. Ang sa kwantang biology. Pero what is life? May story ba ang kwan? Buhay? What is life?
Life is God.
Wala.
Oh.
Walang kwento, walang kwento.
Walang kwento ang ating buhay.
Siyempre, kasano da ngarud ang matikwento ti biyag ka, ah, um, hamo makita ti biyag.
Oh, may nga ron. Pero God is life.
Oh. Ngayon, no, yung baga, uh, pag sinabi natin, God is alive, anya, istorya na.
Hmm.
Kuna, kunana.
Siyempre, adda ah. Na istorya na.
Oh. God is alive, the istorya na. Kasano nga, da Diyos kay isu tinagbalin nga biyag? Isu di jay, kapsat.
Istorya.
Isu daytoy di jay, ito yung pina, isu daytoy dayjay ipalpalawag, ti daytoy nga sursuro. Siguro di jay kayat ni Ama, nga intay sublyanan, di jay naggapuanan. Sino ti naggapuanan tayo? Isu ni Adan ken ni Eva.
Isu
Kakabsat. Kaya nga, nagkatulad, nagkatulad, Adan din.
isu ti demonstrate ti ama ken ina kunam mo.
Susungbatin na lang mo. Yes, I do kunana. Book of Science and Life. Book of Body and Soul.
<laughs>
<laughs>
Book, Body of Soul.
Sabi mo kasi ilan ilan na ba yung mga na, na hawakan mong libro, sabi niya eh. Book of Science and Life, Book of Body and Soul.
Oh.
Yun daw ang ano, answer niya.
Hawakan mo.
So kapatid, no? Uh, maraming salamat sa panonood mo kahit nariyan ka sa uh, ibang bansa. So, proud pa rin kami. Uh, may nanonood sa amin sa pagla-live namin. May maganda rin yung may nagko-comment kasi uh, isang pag-aralan. Uh, pag-aralan natin kung saan ang mas totoo, yung aklat ba na Biblia o kaya yung paliwanag ng katuruang ito.
O, ang katuruan. Oh.
Pero hindi namin pinagsasapilitan, no? Kung maniwala ka, maraming salamat. At kung hindi ka mara- uh, maniwala, maraming salamat din. Kapatid, awit na po ako. Hindi, nalipata dyan.